Good morning, mga boss. Welcome back po muli dito sa ating channel. Ayan o. Buhos ng mga column dito sa Riot Project. Ayan, magbubuhos po tayo ngayon. Ayan yung mga tropa. Kasama natin si Master Lolo Boy. Anong gagawin mo, Lolo Boy?
Babantayan ko yung mga kuya ko eh.
<laughs> Ayan. Bubuhos po tayo. Kahapon na nagtayo kami, nakatayo tayo ng 1, 2, 3, 10 yan eh. 10. So, habang may nagbubuhos, tatayo pa yung mga kulang. Ayan. Okay muna tayo, mga boss. Tapos, maya maya punta tayo sa ano. Bibili tayo ng may ulam. Pa yung mga poste. Tapos na po lahat yan. Lalaglag na lang. Tapos yung mga stirrup natin para sa mga beam. Ayan, nakagawa na rin yun. Plinth beam. Ayan, sa ating second floor beam. Ayan, prepare na po lahat yan. Semento. Ayan, tinitingnan ni Lolo Boy yung tubo. Tubo yun, Lolo Boy, no? Yung tubong tunay, no? Ito yun po yung tubo na gusto kong itanim noon. Ayan, oh. Yan, pagka ano, hingi tayo. At yung pinagputulan lang, tutubo po yan. Parang yun nga, medyo payat yung ano, tubo. Pero pagka mataba yung lupa, for sure, mataba rin po yung tubo niyan. Ito palang bahay na to. Ayan, house and lot, for sale po yan. For sale, 3.5 M yata. Asking nila dito. 500 square meter mahigit. House and lot. Yun, oh. Ganda. Titirhan nyo na lang. Napakatahimik. Mountain viewing, eh, mountain. Pero medyo may mga obstruction dito sa likod yung mga halaman. Ganda rito kung makakatayo ka ng view deck.
Bili muna tayo ng ano, ulam. Alang abis yan eh. Bigas tsaka ulam. Titingin tayo ng ano, ng manok. Manok na puti. Mamaya darating yung in-order ko ng mga boss na graba. Pero dito na lang natin pabagsak yung graba. Order ako ng isang dump truck. Tsaka hollow blocks na din pala. Hollow blocks siguro kahit dito. Sa area na to. Mountain View.
Tapos mo na po.
Yan, dito na tayo sa bilihan ng manok. Bili tayo ng manok. Ayan. Diyan mo lang ang abi mo. Ayan, mga boss, nandito na yung ano, yung CHB natin. Boss, yung graba ko, dito rin, no? Kasya, ay, deliver na kami dito. Para sunod, order na lang sa inyo, para alam na, no? CHB. JBL Trading, yan, oh, malapit po sa ano to, sa farm. Diyan po tayo umorder ng materials sa farm, sa kanila. Ito siya na, boss.
Ganda no, oh. Parang bumaya.
May tubig, Lolo Boy.
Oh, ano? Oh.
Paranakan yan eh.
Paranakan, tubig ko.
Tubig?
Oh.
Grabe naman, no?
Oo.
Oo nga, no? Ano, basta nakatay na ni Lolo Boy yung ating mga pinampadugo doon sa ating pundasyon. Ayan na. Sinampalukan. Para may sabaw. May tubig no, Lolo Boy, no?
Yun o, nakakuha pa ng itlog si Lolo Boy, oh. May manok ka na, may itlog ka pa. Eh, San Nicolas?
Ay, pa isang sticker, boss.
Sticker?
Eh, kapatid ko, bigyan mo kapatid ko.
Oh, sige. Marami tayong sticker. Sticker tong shoutout sa JBL. Shoutout kay ano, kay Orabel.
Orabel.
Yeah, 1,000 po to. Itong ating in-order na CHB. Bale, ang price ng CHB dito mga boss, 10 pesos isang piraso. 10 piso. You know? Rhegs Vlog. Oh, ubos na yung ating graba. Para yung deliver natin ba baka medyo madelay. Ano, konti na lang. Pero pasunod na raw po yan, na darating na rin yun. Sana dumating. Oo, oo. O then, merienda muna tayo. Merienda, merienda. Coca-Cola.
Parehas na mo ito karon.
Tapos, ano to, patani? Ay, Diwata.
Dadas. Dadas.
Ay, si Diwata, mga boss. <laughs> Diwata. <laughs> Kawig niya si Diwata yung nagtrending sa Facebook na may ano, parisan sa Manila, no? No, Diwata. Ano pa?
Yun yung tatay mo.
May tatay mo yun?
Tatay ko nawawala yun eh.
Minsan pasalan natin siya doon, no?
Papapicture tayo.
Sarap, may cheese, oh. Yun, oh. Luto na itong ano, mga boss. Binili nating manok. Malambot kaya. Muna natin sabaw. Sinampalukan. Kal. Sarap. Okay na yun, Lolo Boy. Sabi sa hardware kanina, parating na yung graba. Pero hanggang ngayon, alas 11:30 na, wala pa rin. Follow up ko na lang mamaya. Tawagan natin. Naubos na kasi yung ano mga boss, yung dalawang elf na graba in order ko. Wala pang graba na eh. Kaya pala na kayo poste.
Apat, lima, anim, pito.
Dito. Ayan. May isang poste ron.
Wala pa rin. Tawagan ko nga. Ayan, let's go. Kain muna tayo. After lunch daw mga boss, yung graba. So, tatapos naman po yun. Kain tayo. Kain tayo. Ang gawa ng Denden, mga lakal yata.
Wala kaya.
Tara, kain tayo, kain, kain. Hello boy, mga tanong, mga. Gutom na tong si Diwata, gutom na. Kuha na din, daw na saging din, oh. Ayan mga boss, oh. Wow, ang yaman. Sili, tsaka ano, patis.
Wala
Ayan, ang ganda ng kanin ni Lolo Boy. Tingnan natin kung baka kamukha nung kanin ko napunta, tatlong klase. Ayan ang ulan. Aro! Kulang sa manok. <laughs> Oh.
Ya, ate ko rin, kaya naman parang kayo.
Kain po tayo.
Kuya!
Ayun si Kuya Romel.
Kaya dito ka lang kumain!
Ang daming kanin nito. Ubusin niyo to. Oh. Tantukan mo, Diwata.
Pero mo sabi mo 2 kilo o neto kilo kan tiwata ya.
Diwata, ayan.
Pwede na ako.
100 pesos lang. May chicken joy na kayo. Unlimited rice. Unlimited soft drinks na Diwata.
Yan.
Yan o.
Yan.
Iyan oh.
Ayan, lagay sa baw.
Ayan oh. Oh, ito. Oh, lagyan yung sabaw dito. Ay, dito ko lang kumain ko. Sabay ka na dito. Para tayong nag-aagawan. No, nagugutom na rin si Richard, oh. Kain tayo. Gusto kang konti doon, Diwata. May pangkanin, oh. Dami dito. Diwata.
Nalay mo siyang dukman mo. Sa alaga.
Yan ba yung cellphone ko na pat masanib ko. Kamo na eh.
Oh, pukaw. Oh, sige ba?
Asilipan niya pa.
Subukan mo.
Laya.
Oh, dito pa yung camera ito.
Rumat.
Gunta. Oh, kain po tayo.
Sama.
Ano yan?
Ito lang niya bunda pala na ako. Siguro lang ya po. Diyan na kayo.
Sige, kain na. Ito na yun eh. Kinakuman.
Wala yung bala. Ginano ko na ako dyan.
Ayan na, may naririnig na akong umaatras na truck. Baka ito na yung graba. Ay, ito na nga. Ito na yung graba, no? Yan na lang, oh.
Nilinis niya na kanina.
Kita na, boss, oh.
Tutok tayo niya yung balas.
Wah, eh, kaya mo niya kayong balas. Si...
Nilinis niya.
Yan ang graba. Diretso. Dami. Boss, thank you na. Okay na, okay. Tuloy ang buhos.
Tuloy ang buhos!
Tuloy ang buhos, Diwata. Wala ka pa mang damit. Hindi ka mag long sleeve.
Ano yan, Lolo Bon? Bilaran ng daing. <laughs> Yan na. Pangsalandra po yan ng pangasintada. Pagka nabuhusan na po kasi yung mga column na yun, natapos na. So mag-wall footing naman. So magagamit to pagka nag-CHB laying na tayo. Yung kasing ating buhangin, medyo may mga bato, may malalaking mga bato. Para hindi po mahirapan yung mga mason, so kailangan nating salandrahin yung ating pangasintada. Yung palang butas nito, yung butas nitong screen, halos sa ano lang po yan, 1/2. 1/2 or 5/8 ang kanyang pinakabutas para yung lang batong kakasya dyan, yun lang yung masasala, yung malalaki matatanggal. Yung mortar naman natin nasa halos sa 2 cm yung mortar ng ating CHB. Ayan mga boss, tapos na. Bale isang poste na lang po yung hindi pa naitayo, yung sa gitna. So the rest, okay na. Tapos nakapag wall footing tayo ng dalawang span dito sa likod. Ayan, oh. Yun na po yung level ng ating plinth beam. Tapos yung ating backfill. Ayan, so bukas continue lang yung ano, yung paghukay pa dito, tapos yung iba pwede na pong mag wall footing. Okay na. Yes. Ayan, napahaba po siya. Mahaba po yung bahay. Pero mahabang makitid.
Tara.
Ano? Siya kakapalato mo lang.
Ayan, nandito na po tayo sa farm. Pinakawalan ko yung ating mga kalapate. Tapos update tayo dito sa ano mga boss, swimming pan. Pinadrain ko kahapon kay kina Lolo Boy ito. Pinatanggal ko na yung tubig para malinis na natin. So gusto nating magbabad. Ayun oh. Ayan, tapos itong ating ang tawag dito, African talisay. Ayan mga boss, nagano na siya, nanguluntoy na or nalagas na yung dahon. Sabi naman po nung binilhan ko nito, talagang maglalagas daw po yan. Tapos uusbong ulit yung panibagong dahon. So sana naman huwag siya mamatay. Pag namatay yan, para tayo natalo sa ano, natalo ng 1,500, 1,500 po yan. Ayan, okay na. Lilinisin na lang pag gusto natin mag-swimming para fresh yung tubig. Tapos ayan, yung duyan, no? Oh, sarap mag-relax dito. So ayun, dito tayo sa view deck. Manggaw, bunga yung mangga, ayun oh. Ayun oh, wow, ang ganda. Sunset. Green na green, ang ganda ng view. Ang ganda-ganda ng view, Bundok Arayat. Ayan na, yung palang ating project sa San Simon mga boss, nag-start na po silang mag waterproofing doon. So ito po yung mga ilang clips ng paggawa nila doon, yung installation ng waterproofing asphalt membrane. Panoorin po natin. Ayan na, nag-umpisa na rin po silang mag-plastering dito sa labas. Tapos narito na yung mga materials na gagamitin ng installer ng asphalt membrane. Ayan, ayan po yung mga materials. So, i-prepare na po nila yung kanilang waterproofing. Ayan, tayo sa taas. Malinis na rin po dyan sa ibaba.
Ah, si ano. Ayos. Saan yan? Ayos. Oo, oh, meron yan, sir.
Ayan, preparasyon muna po sila. Nag-umpisa sila dito sa may roof deck. Ayan, chiniping po nila yung wall, at least mga 20 cm. Ipapasok po kasi or iaangat yung kanilang asphalt membrane dyan sa wall. So, kailangan tiktikin.
Shout out din po pala kay Benjamin Franco and Enesita Franco from Toronto, Canada.
Tapos, pagka na-install na, ipa-plasteringan ulit.
Ayan, shout out po, Sir Benjamin, tsaka kay Ma'am Enesita Franco ng Toronto, Canada. Ayan, binabati ko po pala ng maligayang kaarawan si Sir Perry Guevara. Solid subscriber po natin, laging nanonood sa ating mga videos. Ayan, Sir Perry, maligayang kaarawan po. Birthday po ni Sir Perry this coming March 23. Ayan, pabati po mula sa inyong mahal na anak na si Taytay Guevara. Ayan. So mga boss, dito ko na po tatapusin yung video natin for today. Kita-kita tayo sa next upload. Maraming salamat po muli sa inyong walang sawang suporta dito sa ating channel. Ayan, paalam po. God bless. Ingat.